Janine Gutierrez, muling bumisita sa Eat Bulaga, pero ginulat lahat sa sinabi nito. Joey De Leon, may kinwento patungkol kay Janine. Ngayong Biyernes nga, ay talaga namang marami ang mga nangyari sa Eat Bulaga, una na nga dyan ay sa Barangay, na dahil sa Sabado na nga September 21 ang Grand Finals, o ang championship ng mga pinakahenyong pamilya sa Gimme 5, ay nagpasample naman muna ang Team Barangay sa Gimme 5, na kung saan ay si Dabarguards Wally ang naglaro dito, kasama ang isang pamilya sa barangay, na naging taga-sagot naman. Na tila nakalimutan pa nga ni Wally ang isang category dito, na pagkain, kaya naman ay hindi niya ito nahulaan. Pero tawang-tawa naman nga ito, nang makita niya ang word na pinapahulaan na leche plan, dahil bawal daw kasi ito sa kanya. At dahil Biyernes, ay Yakult Day din sa Team Barangay at Team Studio, kaya naman, ay nakasama ulit ng Team Barangay si Yakult Man, at si Yakult Lady. Na kung saan ay namigay din nga ito ng Yakult sa barangay, at sa studio. Pero, dahil ngayong Biyernes din ang qualifying round ng Gimme 5, na ang mananalo ay makakasama sa championship sa Sabado September 21, ay marami na nga ang mga nag-abang kung sino ang makakapasok sa nag-iisa na lang na slot dito. Na kung saan ay kasama nga sa nagharap sa qualifying round dito, ay ang Brown Family, Caliao Family, at ang Sanchez Family. Dito nga, ay ang Sanchez at Brown Family ang nagharap sa round 2, pero nanaig ang Brown Family, na nakakuha nga ng golden ticket, at pasok na rin sa mga maglalaban-laban sa Grand Finals, o sa championship ng Gimme 5. Na talaga namang pasabog ang papremyo, dahil mag-uwi ng 300,000 pesos ang mananalong pinakahenyong pamilya. Samantala, muli namang bumisita si Janine Gutierrez sa Eat Bulaga, at naglaro naman sa segment na Bawal Judgmental Ka Ba, na kung saan ay nauna na rin namang naipost at naipaalam ng Eat Bulaga sa kanilang official Facebook page. Dito din nga, ay nag-promote na rin ito ng kanyang show na Lavender Fields, na kung saan ay kasama din si Jericho at si Jody, na napapanood din sa TV5. Na nauna na rin namang bumisita sa Good Morning Kapatid, at nakipagkulitan kasama ang mga host dito.
Na hindi lang yan, dahil napasabak din sa acting challenge, kasama ang Good Morning Kapatid host na si Justin Quirino. Kasama din si Miss Dimples na isa din sa mga Good Morning Kapatid host. Sa pagpapatuloy nga, ay madami naman nga ang mga nagulat, nang sabihin na ni Janine ang kanyang kasabihan, na isa daw sa kanyang line sa Lavender Fields. Na kahit nga ang mga Dabarkads sa studio, ay talaga namang nagulat nga sa kasabihan na ito ni Janine, na makikita pa nga ang naging reaksyon nila dito. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. May sinabi pa nga itong isa pang kasabihan, na kung saan ay sinabi nga nitong, basta naka-white t-shirt at maong, kasing ganda ni Aling Maliit. Na pinagtabi pa nga ito ng mga Dabarkads, matapos sabihin ni Janine ang kanyang kasabihan. Biro pa nga dito ni Maine, na nasan na daw si Janine, na tila nalito na nga sa dalawa. Gaya ng naging biro din naman ni Ryzza Mae, na baka malito daw ang mga Dabarkads pag nagtabi sila. Na matatandaang, nakapag-guest na rin naman si Janine noon sa show ni Ryzza Mae, sa The Ryzza Mae Show noong 2014. At sa mga hindi naman nakakaalam, ay nakapag-guest na rin si Janine noon sa Eat Bulaga, sa segment naman na Boom, kasama pa nga noon si Enchong at si Miss Jackie Lou Blanco. Hindi pa nga natapos dyan, dahil nakapag-guest ulit si Janine sa Eat Bulaga, sa segment naman na Bawal Judgmental noon. Na talaga namang naging suki na rin talaga ng Eat Bulaga, kaya naman hindi na nakakapagtaka na maging import naman siya sa Eat Bulaga Olympics, gaya nga ng ilang mga comments sa kanilang YouTube livestream sa TV5 at sa TVJ YouTube channel. Dito din nga, ay nabanggit ni Boss Joey, na magkakaklase daw noon si Janine kasama ang anak ni Boss Joey na si Gio, at anak naman ni Bossing na si Mayor Vico. Na kung saan, ay makikita nga ang picture na ito, sa isang play, na kung saan ay mga bata pa nga sila noon. Samantala, narito naman ang ilan sa mga naging reaksyon ng mga netizens sa muling pagbisita ni Janine sa Eat Bulaga, narito ang ilan sa kanila.
Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?